Kasi mga kanunal, may kasalanan ako.
NANI?
Nabasag ko po yung glass pot ng coffee maker namin. Alam niyo naman, mahilig tayo sa kape. Ngayon, paano kung magkakape? Wala kaming coffee maker. Ang naisip ko na lang para magkaroon uli kami ng coffee maker ay walang iba kundi ito.
So, what's up mga kanal? Sa panibagong po na ating vlog, and today magluluto po tayo. Hello guys! <laughs> So kanina nakita nyo nabasag yung ano ko, yung aming coffee maker kasi sa kapabayaan ko, hindi ko talaga sinasadya at
Mahiya ka naman sa mga...
yun na nga. Anyway, so weekend na, syempre excited tayo at tayo naman ay magluluto. Magluluto po tayo ngayon ng pork and shrimp dumplings. Okay, so ayan o. Ayan, so ine-prepara muna natin ngayon ng shrimpy dahil ito yung matrabaho. Actually, alas 12 na mahigit. Ay, mag-alas 12 na. Sobrang late na kasi may tinapos pa akong trabaho at paparating yung kapatid ko. Nakakahiya naman sa'yo, Clarissa, di ba? Pinagluto pa kita. Hindi, joke lang. Para naman sa lahat at mga barkada natin dyan na mga TRK. So let's go! Actually, first time ko gumawa na ito nung nakaraan. No? Tapos, gumawa uli ako, pero iba naman. Parang ginawa ko, chicken tsaka fish. Pinagsama ko. Ngayon, ulitin ko uli yung pork and shrimp kasi iba pa rin yung lasa ng pork and shrimp na dumpling. Mas malasa, mas masarap. Ay, magtatanggal muna tayo ng shell ng ano, shell na shrimpy. Ayan o. Kita nyo, ayan o. Tatanggal muna tayo ng shell ng mga shrimp at i-devein natin. So, yun lang. So, samahan nyo ako. Antibiotics.
Yeah! Hello guys, so natapos na tayo sa pagtatanggal ng balat, ayan. Tsaka nakapag-debate na rin tayo, makikita nyo, ayan oh. Ayan yung mga parang bituka ng shrimp. Dati hindi ko ginagawa yun eh, kasi kaso nung napanood ko sa YouTube na may microscope yung ano na yun, ang dumi pala nun, yung pala yung pupo ng shrimp. Eh di ba yung shrimp para daw yung cockroach ng ano eh, ng karagatan. So, ang gagawin naman natin ngayon, tatadtarin natin itong mga shrimp na to at pagsasama-samahin natin mga ingredients. Okay. Hello guys, sa pagpatuloy ng ating vlog, eto, tumaas na muna tayo. Ang hirap kasi itong kumilos dahil nagluluto din ang nanay ko. So, eto yung mga sangkap natin. So, napaka-basic lang naman talaga ng ingredients niya for our pork and shrimp dumplings or siomai. So, kailangan natin ng cornstarch. Eto, konti lang naman ang kailangan, hindi ganun karami. Tapos, kailangan natin ng grater. Yan. Tapos, eto, pwede kang hindi gumamit ng carrots, pero dagdagan natin para lang may konting gulay. Tapos, ginger. Tapos, kung gaano karami yung ginger, dapat gano'n din kalaki yung gagamitin mo na tawag doon, na garlic. So, ginger and garlic. Tapos, eto yung dinurog natin na shrimp. Yan. So, yan. Tinadtad natin yung shrimp. Tapos, sugar and pepper. Tapos, yung giniling natin. Medyo frozen to kasi binili ko pa to nung umaga. Ayan, ito yung ating giniling na baboy. Tapos, kailangan natin ng soy sauce. So, nasa inyo, pwede kang gumamit ng regular soy sauce, pero mas gusto ko yung premium na soy sauce. Tapos, sesame oil, tsaka lalagyan. So, yun lang naman ang pagkasama-samahin natin para mabuo natin yung filling for our dumplings. Okay, so lagyan naman natin yung giniling natin. Yan. Tapos ng giniling, syempre, lagyan na natin yung shrimp. Oh, kasama yung ano. Tanggalin na nga natin to. Yan. As much as possible, dapat equal portion siya. Kung gaano karami yung pork mo, gano'n din karami yung shrimp mo. So, mag-grate muna ako ng ginger. Yan. Yan, equal portion lang kung gaano karaming ginger na ilalagay natin. Yan. Yan. Yan, kung may pulp na, hindi na kailangan. Sige, okay na yan. Taktak lang natin yan. Tapos, yung ating bawang. Yan, yung bawang natin.
So, ilagay na rin natin to. Tapos, ilagay na rin natin tong sugar and pepper. Tapos, lagyan natin ng sesame oil, 2 tablespoon ng sesame oil. Ayan. Yung ating premium soy sauce. Ganun din. 2 tablespoon. Yan. Lagyan natin ng cornstarch. Halos parang ganun karami lang din. Tansyahin nyo na lang. Parang 2 tablespoon lang din. Yan. At saka natin haluin. Haluin lang natin ng haluin. Yan. Hanggang makuha natin yung gusto nating consistency. Kung just in case na maging malabnaw yung ano mo, mixture mo o yung filling na gagamitin mo, magdagdag ka lang ng cornstarch. Yun, ayun, natapos na natin yung filling na gagamitin natin. Madali lang naman siyang gawin. Ang nagpapatagal lang talaga dito, yung preparation mo. Siyempre, yung shrimp, yun yung matagal eh. Tatanggalan mo ng shell, ididibain mo, tatadtarin mo. Yan. At syempre, hindi pa tatapos. Kailangan natin tong ilagay sa wonton or molo wrapper. Okay. So, next natin gagawin ay magharap na tayo ng dumpling natin. Ito na mo. Uy.
Uy, nanginginig.
Nanginginig. Dito, dito hindi. Pero pag ginanto ko, ayun o, pag pipindot ko,
Kailangan mo na matulog, Daddy.
nanginginig oh. <laughs> Wala pa kasi akong tulog eh. Medyo, ayun oh. So ito yung ating gagamitin na wrapper, Molo wanton wrappers. Pag binili mo to sa grocery store, nasa ano lang to, 35 pesos. So, murang-mura lang. So, hindi kinakailangan na expert ka para... Okay. So, bago tayo simula, inom mo tayo ng magu-magu. So, kailangan mo lang ng tubig para magdikit yung wrapper. So, simple lang siya. Kailangan pa-hand, ano talaga siya. Tanggalin natin itong takip. Oh, yes. Tapos, kuha ka lang ng a portion. Yan. Nakakainis yung langaw. Yan, a portion lang. So, mabuo mo lang yan, maisil mo lang. Yan. Yan na yun. Nanginginig ang kamay ko, visit. Ayan. So, patuloy nyo lang yung paggawa.
Hi, vlog.
Hi vlog. <laughs>
Daddy.
Na?
Siomai.
Siomai? Kakain ka ng siomai? Halika dito. Dito ka sa camera. Halika dito. Dito, ayun. So, hi.
Hi.
So, bali guys, ito yung ginagawa natin sa weekend para maging enjoyable ang araw natin. So, shout out pala dyan sa mga tropang 3RK. Ito, pag di nyo ito kinain, manda sa akin. Tatamaan kayo sa akin. So, tatapusin lang natin to. And then, magbo-boil na tayo or mag-steam tayo. Okay na. Tapusin na muna natin to, guys. So guys, pasensya na kayo, hindi ko na na-document <laughs> yung paggawa na, sobrang pagod talaga akong gumawa ng vlog para dito sa mismong soup. Ginawa ko kasi, di ba, yung ulo nung hipon, pinagsama-sama ko, tapos pinakuluan ko. Tapos, kailangan ko lang ng ginger, garlic, spring onion, tapos, pwede kang gumamit ng broth cubes like chicken or pork. Yun lang, simple lang naman yung sabaw talaga niya. Magpapasarap talaga dito is yung wanton. Tapos ngayon yung dumplings, nilagay ko na siya dito. At yun, pag lumutang na, ibig sabihin, luto na siya. Ayun, oh, lumutang na siya. Ayan na yung dumpling natin, guys. Yan. So, i-assemble ko na yung mismong soup. Tapos, hindi pa kompleto yung ano na ito ah. As in yung dumplings pa lang tsaka yung soup. Wala pa yung mga garnishing niya tsaka yung mismong yung noodles. Kumpara doon sa nagawa ko nung nakaraan, guys. Sarap. Talagang mas masarap siya ngayon. Kasi sobrang clear tapos mas concentrated yung ano niya, yung soup niya. Ah, mami, clear soup. Ang sarap. So ito ngayon yung ano ngayon, i-judge natin kung kasing sarap pa rin ba nung nakaraan o natsambahan ko lang. Grabe, mami, ang sarap pa rin.
Dumpling. Papatikim natin. Pwede ka ba makunan ng video? Sige, lalabas tayo. Papatikimin natin sa kanila. Yun, so nandito na yung mga tropa natin. So, papatikim ko muna sa kanila to. Yung ating soup na wanton soup lang. Solely wanton soup. Walang noodles, walang garnishing. Basta pure lang siya na soup lang at saka yung wanton. Tara, samahan nyo ako guys. Tingnan natin kung ano magiging reaction. Sakto 5, yan. Papatignan ko lang sa kanya kung gaano kasarap ang ating wanton soup. O, sino ko nagtatry?
Nasaan ang soup? Nasaan ang soup? Si Kuya Pong, si Kuya Pong.
Eto. Paano masasabi mo?
Huwag kasi sigaw ang aso.
Bawal ka dyan, bawal ka.
Hindi mo nagawa niya. Sarap ba?
<laughs> Ang sarap na! Gusto kayo, bitin ako sa isa na.
Sarap!
Thank you. Ano mo Kuya Pong? Ano? 100. Naka-vlog to, dapat masarap yan ha.
Sige, uwi na tayo. Di ko na Masarap!
Naka-vlog to, dapat masarap. <laughs> Masarap. <laughs> Nagtatry lang naman ako eh.
Masarap. Medyo hindi lang siya firm, pero yung lasa masarap.
Ano na sa atin?
Pero yung
Maanghang.
Yung firmness.
firmness, parang nag-aano siya.
Sige na, kasama kay Malolo.
Pero masarap yung lasa.
Tsaka na kay Mama. Bilisan mo na.
Yes, thank you. So, ayun na po mga kalinalag. Hanggang dito ko na lang tatapusin itong vlog na to kasi assemble ko pa talaga yung mismo yung wanton.